Samsam. Samsam. -sam. <laughs> Wala pa, luluto pa. Samsam -sam lang. Bebe. Oh. Bebe. Oh. I love lah. Good morning. Ay, samsam -sam pala si samsam pala. Samsam. Samsam naman eh. Oh, wait lang. Nagluluto pa. Anong ulam? Sino may gusto ng hotdog? Sino may gusto ng hotdog? Baba na ikaw. Very good. Bebe! Luto pa, mami. Mm, mm I love you, Sam Sam. Bebe! Asan siyan, ah? Asan si kulang kay isa? Asan? Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Asan si... Sino wala? Sino wala? Alal. -al. -al. Sam Si Choco Sinabi na, wag aalis. Asan ang kapatid mo? Asan si, ano? Si baho-baho. Asa ah, si baho-baho, hindi naliligo. Eh si Mimi. <sighs> Mimi. <tulog>, Tulog. Ah, nagluluto pa almusal. Wait lang.